Finally guys, nakauwi na ako. Dito na ako sa Sakurai. <laughs> Actually, nagkanda ligaw-ligaw ako kanina. Pero okay lang. That's part of the journey. Ngayon, nandito na ako sa aking bayan. <laughs> Sakuraishi. Ang pagod ako. Ang dami kong, dami kong lakad. Ang bigat pa naman ng ang bigat ng dala ko. Next time, gagala ako doon. Hindi ako bibili ng mga gamit. <laughs> Mag-iikot lang ako. Ang dami. Ang dami kong pagod. Ang mga bata, oh. Ang dami nila. Saan kaya galing mga bata nito? Okay. Wait lang. Wait lang, guys. Ayos ako ng gamit. Ang cute ng mga bata. Okay, let's go.
Lamig! Sobrang lamig! Kunin ko na yung bisikleta ko, iniwan ko dito. May bayad yun. one hundred fifty yen. Kaninang umaga iniwan ko. Dito. Uh, ang lamig! Uy. Dito yung iwanan ng bisikleta. Konnichiwa. Okay. はい。こっちです。ありがとうございます。Okay. So this is my bicycle. My bicycle. Yan. Bisikleta ko. Ito yung dala ko. Oh, sakto. Buti na.
Yeah. Okay. Okay, I'm going home. So guys, nakauwi na nga ako ng bahay and nakakain na rin ako ng tinapay at nagutom ako ulit dahil sa haba ng aking nilakad galing doon sa Dotonbori, doon sa Glico Sign, papunta sa station, train station. And papakita ko sa inyo yung mga nabili ko <laughs> ngayong araw. Kasi ang bigat kaya andito. Ito yung nabili ko ngayon. Yeah. Ito. Ito, ang bigat. Ang bigat nito. Tapos ito. So, ito yung nabili ko ngayon. Kahit kunti lang yan, ang bibigat niyan. So, Gansol. So, ano siya? Gansol white, parang uh, primer siya sa uh, oil paint. Oil painting. Tapos, this is Gesso primer. Gesso primer white. Ang bigat niya! As in, gamit ko siya sa, ano naman, sa acrylic paint. So, this is a fabric paint set. Set na yung binili ko. eight pieces. So, pagpipinta sa ano, sa mga tela. And then, set na. Bibili sana ako nung ano, separate na oil paint. Yung, yung ano lang sana muna bibilin ko yung tawag dito. Primary color, yung red, yellow, yung, yung primary color sana muna yung bibilin ko, yung red, yellow, at saka blue. Kaso, nakita ko to na set. Set na yung binili ko kasi meron na siyang brush, meron siyang palette, meron siyang uh, oil. Hindi ko alam kung anong klaseng oil siya, pero advisable kasi yung linseed oil. Pero pwede na rin to kasi ano naman siya, for starter. Tapos, cleanser, tapos yung color niya, color set. This is for oil painting. So, meron din siyang palette pala. Yan. I think ano lang to. Yung palette niya is cardboard. Pero okay na. So, set na siya. That is worth magkano? two thousand, two thousand nine hundred eighty. So, three thousand yen na siya. Set siya sa oil painting. Para ano, sa starter pa lang naman. Pero pag halimbawa, na, na ano ko na siya, nagamay ko na kung paano siya gamitin, bibili na ako ng mga separate na color na ano, mas, mas maganda, yung pigment niya mas maganda. Kasi I am more on acrylic paint. Masanay ako sa acrylic painting and watercolor, mga ganon. Tapos, uh, charcoal, pencil, mga ganon yung gin-, ginagamit ko. But this is my first time to use oil paint. So, ito lang muna for starter. And syempre, buti binili ko na pala to. Binili, yung unang pinuntahan ko na store, yung U-Art store. Nakita ko to, case. Meron doon wood. Tapos meron nitong plastic lang siya. Ito plastic binili ko. Iba-ibang kulay. Pinili ko yung black. Parang, parang mas elegant tingnan. Tapos pwede, pwede ko siyang pintahan ng something na kung anong gusto ko. So this is one thousand six hundred. one thousand six hundred fifty. So sa ano ko siya binili? Sa U-Art. Tapos the rest is sa uh, Sasabe Art Supply. Doon ko, doon ko binili yung iba. Tapos yung, yung iba kong binili, <laughs> nilagay ko na dito sa loob. Ayan. Brush. Uh, naka-sale yung brush nila. three hundred thirty sale na siya set. You know. This is for oil, oil painting. Yung brush na ganyan yung ganyan yung texture. Yung medyo magaspang. Tapos, mas trip kong gamitin kasi yung medyo round. Pag-aaralan ko yung ibang, ibang klase ng na ano ng brush. Pero mas sanay ako sa ganito. More on round. Set na siya. Tapos, palette knife. Meron dun set. Palette knife, knife na set. Plastic. Pero mas gusto ko kasi yung ganito. Yung parang ano ba to? Parang stainless. Tapos flexible siya. Kaya, ganyan. Isang manipis. Tapos isang parang ano, square. Yung may kanto. Para. Ngayon kasi, mm, pinapag-aralan ko yung ano, parang magandang i-ano, yung mag-paint na gamit lang yung palette knife. Maganda yung texture niya. And yung brush na, mahal to. Kahit ganito lang to ang mahal niya.
Yung, yung fan, yan o. Parang ano, parang pamaypay. Mahal siya. Isa lang binili ko. Tapos, uh, bumili, bumili ako ng quick drying medium ng para sa oil, oil paint. Although meron, meron na dito, pero bumili pa ako ulit. So, Holbein, Holbein. Ito din yata yung tatak nitong. Oo, kasi parehas sila ng tatak nito na ano, itong case. Quick drying. Tapos, masking tape. Yung ano niya, yung size niya maliit. Tapos, this is spray. Uh, fixative spray. Gamit siya sa for charcoal and pencil drawing. So, para, para ma-preserve. Kasi, pag ano, pag charcoal, saka pencil, nagfe-fade. Pag matagal na yung drawing mo, nagfe-fade siya. Siyempre, sa alikabok, tapos sa, sa humid, pag humid yung place, tapos nag-iiba na, basta nag-iiba na yung kulay niya. So, this is spray para maano siya, ma-preserve. And, bumili ako ng separate na oil, oil paint na white. White. So, medyo mabigat siya. Uh, mostly white kasi gamit eh. Tapos, monochrome. Monochrome na tint color. So, parang nag-gray na black siya. So, gamit siya sa mga, parang ang effect niya is yung charcoal and pencil. Pero oil paint siya. And, uh, red. Hmm, red. Okay. So, yun. Ito lahat nabili ko. Tapos, ito ang case. Yan o. Yan yung case niya. So, ganyan siya. Yan. So, pwede kang pumunta sa ibang lugar. Nakalagay lang dito yung mga, ano mo, mga painting materials mo. And, habang pauwi ako, <laughs> naglalakad ako pauwi, papunta sa station, nadaanan ko to na store kasi nagbabrowse ako sa mga store habang naglalakad pauwi. Nakita ko sale sila, fifty percent off to eighty percent mga bag. Tapos, branded siya. This is uh, D, D. Kelly, Japan. Yan, may tatak siya. Hindi siya makikita sa video, I think. May tatak siya, Japan.
So, ay, ay, ayan pala. Ayan o yung tatak niya. Kikita ba? So, this is five hundred <laughs> lang. five hundred, oh, five hundred fifty kasi may tax. Hmm. Ganyan. Sling bag siya. Ito yung ano niya, strap. Dito niya. Sling bag. Di ba ang cute? Ganyan. Marami nang pwedeng ilagay dito sa loob. That's five hundred lang. five hundred fifty. So, in, in peso, nasa ano siya, nasa two hundred fifty pesos. Tapos may tatak nga siya. So, may lagayan pa oh. Ganyan. Dito siya. Ayan, may lagayan siya. five hundred lang. So, that's it. Yan yung lahat ng nabili ko. Kahit ganyan lang yan, ang bigat nila. Lalo na to. Lalo na tong geso. Ito parang mag-iisang kilo na yata to. five hundred milliliters. Ang bigat niya. Tapos, ito pang ano. So, that's it. Bye! Thank you for watching.